Welcome to Stellar Newsium.
News YouTube News Hub.
Stellar News P H, U YouTube News Channel.
Subscribe now.
Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na.
Aljur Abrenica, Angeles City Councilor. Isa pang nakakagulat na balita ay ang desisyon ng aktor na si Aljur Abrenica na subukan ang kanyang kapalaran sa pulitika. Tumakbo si Aljur bilang konsehal sa Angeles City, Pampanga sa ilalim ng partidong sinusuportahan ni dating I N S Chief Oscar Albayalde, na siya namang tatakbo bilang alkalde ng lungsod. Kilala si Aljur bilang isa sa mga pinakasikat na aktor sa kanyang henerasyon, ngunit sa pagkakataong ito, gusto niyang ipakita ang kanyang dedikasyon sa public service. Ayon sa kanyang mga taga-suporta, si Aljur ay may malasakit sa kapakanan ng mga taga-Angeles, kaya't malaki ang kumpiyansa nila na kaya niyang magdala ng pagbabago sa kanilang lugar. Showbiz to politics, isang bagong hamon, ang pagpasok ni Nora, Abby, at Aljur sa mundo ng politika ay isang malaking hamon para sa kanilang tatlo. Hindi biro ang magbalanse ng karera sa showbiz at pampublikong serbisyo, ngunit dahil sa kanilang determinasyon at hangarin na makatulong sa mga mamamayan, umaasa ang kanilang mga taga-suporta na magtatagumpay sila sa kanilang bagong misyon. Sa nalalapit na halalan sa dalawang libo at dalawampu't lima, isang bagay ang sigurado, ang mga showbiz personalities na ito ay handang magsakripisyo para sa kanilang mga nasasakupan, at ang kanilang journey mula entertainment patungo sa politika ay tiyak na magiging kapanapanabik na. Subaybayan, Nora Aunor, Abby Viduya, at Aljur Abrenica, pumasok sa pulitika, naghain ng kandidatura para sa halalan dalawang libo at dalawampu't lima, ngayong Lunes, Oktubre pito, dalawang libo at dalawampu't apat. Tatlong kilalang personalidad mula sa industriya ng showbiz ang naghain ng kanilang kandidatura para sa iba't ibang posisyon sa darating na halalan dalawang libo at dalawampu't lima. Ang superstar at national artist na si Nora Aunor, ang dating sexy actress na si Abby Viduya, at ang hunky actor na si Aljur Abrenica ay sumabak na sa mundo ng politika at naghahangad na makapagsilbi sa kanilang mga nasasakupan. Nora Aunor, Party List Representative for People's Champ. Isa sa mga pinakatampok na balita ay ang desisyon ni Nora Aunor na tumakbo bilang second nominee ng bagong tatag na People's Champ Party List. Kilala bilang isang haligi ng Philippine entertainment, marami ang nagulat sa anunsyo ng kanyang kandidatura, lalo na't matagal nang hindi lumalahok si Nora sa mga usaping politikal. Abby Viduya, Parañaque City Councilor. Samantala, ang dating sexy actress na si Abby Viduya, na kilala rin bilang Priscilla Almeda, ay naghain din ng kanyang kandidatura ngayong araw.
Tatakbo siya bilang konsehal ng unang distrito ng Parañaque City sa ilalim ng partido ng Team Bagong Parañaque. Ayon kay Abby, handang-handa na siya para sa bagong kabanata ng kanyang buhay, lalo na't huling termino na ng kanyang asawang si Jomari Yllana bilang konsehal ng lungsod. Aljur Abrenica, Angeles City Councilor, isa pang nakakagulat na balita ay ang desisyon ng aktor na si Aljur Abrenica na subukan ang kanyang kapalaran sa pulitika. Tumakbo si Aljur bilang konsehal sa Angeles City, Pampanga sa ilalim ng partidong sinusuportahan ni dating I N S Chief Oscar Albayalde, na siya namang tatakbo bilang alkalde ng lungsod. Kilala si Aljur bilang isa sa mga pinakasikat na aktor sa kanyang henerasyon, ngunit sa pagkakataong ito, gusto niyang ipakita ang kanyang dedikasyon sa public service. Ayon sa kanyang mga taga-suporta, si Aljur ay may malasakit sa kapakanan ng mga taga-Angeles, kaya't malaki ang kumpiyansa nila na kaya niyang magdala ng pagbabago sa kanilang lugar. Showbiz to politics, isang bagong hamon, ang pagpasok ni Nora, Abby, at Aljur sa mundo ng politika ay isang malaking hamon para sa kanilang tatlo. Hindi biro ang magbalanse ng karera sa showbiz at pampublikong serbisyo, ngunit dahil sa kanilang determinasyon at hangarin na makatulong sa mga mamamayan, umaasa ang kanilang mga taga-suporta na magtatagumpay sila sa kanilang bagong misyon. Sa nalalapit na halalan sa dalawang libo at dalawampu't lima, isang bagay ang sigurado, ang mga showbiz personalities na ito ay handang magsakripisyo para sa kanilang mga nasasakupan, at ang kanilang journey mula entertainment patungo sa politika ay tiyak na magiging kapanapanabik na. Subaybayan Nora Aunor, Abby Viduya, at Aljur Abrenica, pumasok sa pulitika, naghain ng kandidatura para sa halalan dalawang libo at dalawampu't lima, ngayong Lunes, Oktubre pito, dalawang libo at dalawampu't apat. Tatlong kilalang personalidad mula sa industriya ng showbiz ang naghain ng kanilang kandidatura para sa iba't ibang posisyon sa darating na halalan dalawang libo at dalawampu't lima. Ang superstar at national artist na si Nora Aunor, ang dating sexy actress na si Abby Viduya, at ang hunky actor na si Aljur Abrenica ay sumabak na sa mundo ng politika at naghahangad na makapagsilbi sa kanilang mga nasasakupan. Nora Aunor, Party List Representative for People's Champ, isa sa mga pinakatampok na balita ay ang desisyon ni Nora Aunor na tumakbo bilang second nominee ng bagong tatag na People's Champ Party List. Kilala bilang isang haligi ng Philippine entertainment, marami ang nagulat sa anunsyo ng kanyang kandidatura, lalo na't matagal nang hindi lumalahok si Nora sa mga usaping politikal. Abby Viduya, Parañaque City Councilor. Samantala, ang dating sexy actress na si Abby Viduya, na kilala rin bilang Priscilla Almeda, ay naghain din ng kanyang kandidatura ngayong araw. Tatakbo siya bilang konsehal ng unang distrito ng Parañaque City sa ilalim ng partido ng Team Bagong Parañaque. Ayon kay Abby, handang-handa na siya para sa bagong kabanata ng kanyang buhay, lalo na't huling termino na ng kanyang asawang si Jomari Yllana bilang konsehal ng lungsod.
Ano ang masasabi niyo sa issue natin today? This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.